Yes, mga buddy, good morning. Panibagong araw, panibagong vlog. Welcome to my YouTube channel, mga buddy. At kung bago pa lang kayo sa channel ko, bang! Subscribe mo na yan. Bell button, all, tsaka like, mga buddy. Good morning, good morning, mga buddy. Sa lahat ng mga subscriber ko at sa hindi pa. Good morning, mga buddy. Andito tayo ngayon sa tulay. Kasi kanina, paglabas ko sa bahay, bigla bumagsak ang ulan, mga buddy. Buti na lang. Naikabit ko na agad yung payong. At ang lakas ngayon, mga buddy, basa nga pa ako. Ito, basa. Oh. Ay, mga buddy, papakita ko sa inyo. Ay, paninda ko, mga buddy, oh. Tinakpan ko na. Ah, nakatakip. 100 piece na pinya, tsaka dalawang pakwan. Ayan. Let's go, mga buddy, papakita sa inyo ang ating kalibutan. Mga buddy, lakas ng ulan. Inabot tayo. Kaya lang, tinakpan ko agad ng plastic. At hindi tayo, <laughs> hindi naman basa. Kaya dahan-dahan ang lakad natin, mga buddy. Talaga naman. Eh, wrong timing naman yung labas natin. At hinog na yung pinya natin. Hindi naman natin pwede hindi itinda. Dahil pag inabot ng hinog na hinog yan, wala na. Mabubulok. Kaya let's go, mga buddy. Tuloy, road trip to the lake. Start to experience to. Pag-ulan. Habang nagtitinda. Let's go! Mga buddy, sama ng panahon, talagang dilim. Lakas ng ulan kanina, tsaka hangin. Yan. Buti na lang, mga buddy, dala ko yung panlupitan kong payong. Tatlo. Yan. Dalawang malaki, isang maliit, mga buddy. Yan. <laughs> Kaya let's go, mga buddy. Road trip to the lake. At ayan, babadya na lang, baka biglang bumuhos na malakas. Dapat bago bumuhos, nandun na tayo sa pwesto. Kaya let's go! Sir.
Ay, ano po? Pwede po ba, ano?
Ah, tanggalin na, sir?
Oo. Ano pong page niyo sa vlog?
Dong P.
Ano po?
Dong P.
Dong P?
Oh, Dong P.
Ah, Dong P.
Saka sa YouTube, Dong P, Dong P 07.
Ma-follow. Dong P. Thank you.
Ayan, pwede na, sir. Thank you, ma'am.
Suki mo na ako dito eh. Ito, tsaka
Ma'am, wala naman din ako.
Pwede din.
Meron na.
Ay, wag na, sa bahay na.
Eh, binigyan niyo malaki, ma'am. Yan.
Sa bahay na lang.
Kasi lang pupunta kasi kami pag
Ay, mukha nga, oo nga.
Wala talaga. Kailangan eh.
Kailangan ko rin po. Ubusan na agad.
Thank you po. Ingat po.
Ayan yung mga suki natin, bumabalik-balik kahit na bumabagyo, bumabalik.
Thank you, ma'am. Ingat po. Dalawa, ma'am.
Dalawa ko. Magkano kayo? 20, no?
20, 20.
Kaya pili nyo na lang ako ng ano.
Ay, ito. 100, ma'am. Tapos kasi ang mura niya, ma'am, 25. Oh, wala.
Wala, dalawa 50.
Kuya, wait lang. Magkano, kuya? Ito, kuya, wait lang. Ay, ito na lang.
Ano lang, ano lang. Sige, ma'am.
Ano pala, kala ko wala.
Ma'am, thank you po.
Thank you.
Ay, pa isa-isa ka. <laughs> Yes, mga kabady, ito talagang kanina pa. Wala kaming customer at walang nabili dahil nga, yan, ulan na, lakas ng ulan, hangin, ayan. <laughs> Yan, sinisilid na lang sa kwan, plastic, para hindi mabasa. Kasi ang pinya, mga kabady, pag yan nabasa ng ulan, bukas yan, may itim-itim na. May kuwan na agad, may malamog na agad yan. Hindi kasi pwede mabasa ang pinyang native, mga kabady.
Saging ko, binalot ko nga eh.
Yan. Ayan. Yung saging, mga kabady, oh, ayan, oh. Ayan. Ayan, naka-plastic na yan, mga kabady, para hindi mabasa. Kasi nangingitim din pag ano. Ayan. Ito na lang yung mga kabady, pinapaubos yan. At pakwan, talaga naman. Sana, mga kabady, bukas wag umulan, bagyo, lalagay kita sa balde para hindi ka na makalabas. Kaya let's go, mga kabady, lalagay mo na lang sa plastic lahat. <laughs>